Welcome back guys sa aking channel Vinz Plant T V. So third pruning po tayo ngayon sa aking tanim na avocado. So itong avocado na to, ito po ay grafted. Gamitin nating tools ngayon itong pruning shear. So dinisinfect ko na ito. Ah, lagi nating tandaan, bago natin gamitin yung mga tools na pang pruning ay kailangan naka-disinfect siya kasi baka makontaminate yung Uh, mga branches na pinuputol natin. Itong puno na ito guys, ito po ay grafted. So nagkaroon ako ng previous video dito na first pruning, second pruning. So ngayon third pruning na po tayo. Sa second pruning guys, so nagtira lang tayo ng tigdadalawang branches. Dito dalawang branches, dito dalawang branches, saka dito dalawang branches. So same pa rin guys, uh, mag-iiwan pa rin tayo ng dalawang branches sa third pruning. Kasi ang goal natin dito is yung uh, ang puno ay productive, tapos uh, ma-maintain po natin yung kanyang height, no? Hindi natin kailangan na pataasin pa ang mga puno dahil uh, hindi siya madaling alagaan. Mas maganda kasi itong naka-pruning siya, naka-process sa pruning para madaling alagaan, tapos yung puno ay hindi masyadong mataas. Ito guys, sa branches na ito, so magtira tayo ng dalawa. So ang puputulin dito, kasi merong mga branches na tumutubo dito, no? So tatanggalin ito, ganyan. Tapos magtira lang tayo ng dalawa. Dito, tatanggalin din ito. So, yun. Yan. Itong dalawang ito. Yan. So, dito din, ganon pa rin. So, tatanggilan, tatanggalin to. Ito. Ayan. Saka ito. So, dalawang branches. Yan. Yan yung proseso guys. Dito naman, so merong isa ditong branches na tatanggalin. Yan. So itong dalawa ang ititira. So hindi kasi magkasing haba. So kasi may sumisibol sibol dito. So dito ko puputulin para pantay silang dalawa. Yan. Ganyan yung proseso guys sa third pruning. So dito, So ito lang yung puputulin ko. Ito lang ang papatuloy tutuloyin ko kasi hindi siya masyadong nag nag-branches dito, para yung structure niya is maganda pa rin tingnan. Yan. Dito, so puputulin din. So ito lang dalawa ang ititira. Yan. So yun yung process natin guys sa pruning, sa third pruning natin dito. Yan po. So naka-open center siya sa araw. Talagang nakapenetrate yung araw dito sa lupa, no, kasi naka-open center ang method na ito. So kung nagustuhan nyo ang video ito guys, paki-like and share na rin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.